Aktibo karong ginamonitor sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council sa Davao del Norte ang mga dagkong kasapaan ning probinsya tungod niining nasinati ang walay puas sa pagulan tungod sa easterlies.
Normally, kung naa ta easterlies, dili inani nga bad weather. Pero again, kung makita nato nga naghatag og mga pag-ulan sa tuwa, bisan og easterlies ang atong weather system. Una niya na gumikan nata karon sa onset gihapon, sir, sa La Nina season. So pasabot niya na kung atong normal nga pag-ulan sa una, mas daghan karon kay La Nina season ta up to sa March.
Usa sa ginabantayan karon ang mga kasapaan sama sa Libuganon River ug ang Saug River.
Pag-abot og second alert, uban ginabaha na sila. Ang una nga bahaon ang Municipality of Kapalong. Pag human niya na mo pababa siya sa Municipality of Asuncion, then portion sa Municipality of Santo Tomas, portion po diri sa Tagum City, sa mga diri pod dapin nga mga barangay sa Tagum City.
Giandam na usab ang mga ekipo ingon man mga kagamitan nga posibleng magamit kung ugaling adunay mga pagahitabuong rescue operation sama na lamang sa mga rubber boats, ingon man usab ang mga all-terrain rescue vehicle. Dugang pa ni Rosilio nga posibleng maglungtad pa og dugay ang nasinati ang pag-ulan ning probinsya.
Based available data nato, based po sa atong pag cross-examine po sa mga data gikan sa DOST Pag-asa, we're expecting in the next 3 days murag inani atong temperatura, no, ubos atong temperatura, inani atong weather nga gina-expect nato. So again, January sa flooding season sa Del Norte.
Kahinumduman nganing nakalabayng tuig sa samang bulan sa Enero, nasinati ang pinakadakong pagbaha sa kasaysayan sa Davao del Norte tungod gihapon sa walay puas sa pagulan tungod sa trough sa low pressure area. Nagapangandam karon ang PDRRMC Davao del Norte tungod nining nasinati ang sunod-sunod na pagulan sa probinsya. Gani nagpahimangno usab sila sa katanang katawhan nga kinahanglang mutuman sa ilang mga pahimangno. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia, Brigada News.